Yo, what's up mga tropa? Ah, uh, yung nagbabalik, R T A T V. Siya pala, ang papanood ngayon guys is yung video namin nung, nung nag-aani kami ng kwan, ng palay. O tapos yun na rin, uh, panoorin nyo na lang guys. Uh, pero matagal na yon. Ngayon ko lang maharap kasi uh, alam nyo na may bagyo ngayon. Katapusan ng October, bumabagyo si Bagyong Ramil. Ito medyo maulan-ulan guys. Yan sa labas. Dito tayo ngayon sa duyan, nakakumot kasi malamig. Malamig ang panahon. Sa panoorin nyo na lang and don't forget to like, subscribe and share my YouTube channel guys. Thank you. Gapas. Dito ngayon kami sa bukid. Ah, uh, nag-aani kami ng palay. Yan. Yun yung kasama namin, oh. Hindi makita. Try. Videoin ka? Try na. <laughs> Hindi, hindi ka na eh, bangir. Niruot. Tek bangir. Niruot tiga pasing ni. Ito gisa ta.
Sila ngayon ang mga bagong hero.
Ano? Naglaing aggapas na.
Walang iba kundi ang kawal Pilipino. Kahit ulan, kahit baha, pati bagyo, nakahanda silang tumulong sa tao.
Basik mo
Ang mga sundalo na laging nakadestino sa mga pook na magugulo, mula Isabela, Lanao, Cotabato, hanggang sa may Zamboanga, Basilan at Jolo. Sila'y gumagapang sa gitna ng kadiliman, kagat ng lamok, tinitiis lamang, panay-panay ang ambush sa gitna ng daan, at kung mapuruhan ang ulo mo'y pupugutan. O kahirap ang buhay magsundalo, sa digmaan kami madidistino. Kung ikaw ay medyo gwapong-gwapo, maraming chicks ang maghihinayang sa'yo. Ang mga sundalo minsan ay malungkot pag sila'y malayo sa kanilang lugar. At kung magkasakit, walang dumaramay, at kung malasin ka, ikaw ay mamamatay. O kahirap palang magsundalo, sa digmaan kami madidistino. Kung ikaw ay medyo gwapong-gwapo, maraming maghahabol sa'yo na G R O.
Alright guys, ah, uh, yon. Napanood nyo yung video natin na mag-ani ng palay. Ah, uh, short lang yun guys kasi kuan, <laughs> alam mo na pag traba trabaho, trabaho kasi ako. Ah, uh, di ko kinukuha yung kuan. Singit-singit lang yung pagbablog natin guys. So yun mga guys, uh, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, sana po suportahan nyo ako sa kahit kun lang, nagsisimula lang, nagsisimula pa lang kasi ako. <laughs> Yun guys, medyo mahiyain pa. Tapos yung camera natin, uh, cellphone lang. Tapos yun na rin guys, uh, pa like, share and subscribe na rin. Yun guys, maraming salamat sa inyong panonood ng vlog ko. Okay guys.